O, ayan na guys, kinakalas na yung makina ng Altis.
Di magasto na, Ginong?
Wait, wait, text. Apa nagsakay na?
Ay, paano mo?
Pupunta sa La Union na yung makina.
Ang kano palengke ate customer mo lang. May katuwing, boss. Garaw.
Ito pa yung nagbabawi nga ay. Ano tupak-tupakan na ba kami, ne, bitak mi sarminan. Wanin.
O, din lata ti tabot yun, ay.
Wen. O, deliver daw namin to sa La Union, no? Itong dalawang mekaniko maghahatid. Mamounting nyo pa daw. O, yung mga gusto magpa-mounting ng makina dyan, ito hanapin nyo. Oh, buy and repair. Sir Moktari. Paigid mo, baka damag na. Kalsa nyo. Ganda pala rito. Tawagin natin yung taga La Union na nag-check-in. Ay, sabali, ma'am. Ay, kuya, Toyota. Wey, naka-ready to kargan. Nay, ba, ano ba, permer to, diyan nila tayo.
Ikuata, sir, ti Gcash, sir, niya. Ikuata talaga.
Oh. Pay karga. Day. Yan, pare, ko dayta diay, mapan diay Ago, La Union. Pasyar kami tuman diay, boss, diay nyo. Ay, starter, dalawang spring, handbrake. Oh. Wen, di sa to tayo taton. Buti pa yung makina, namamasyal. Tayo, hindi makapasyal. Tulad man, Brad, ay, siya mamounting. <laughs> Padyoray, katinyo, sa pagkatayo.